Ah, mga kaisan, dito po kami sa Katigan. Kasama ko po yung ating mga kapitbahay po. Kami po yung manghuhuli ng isda. Ang atin po ay doon sa labak. Ito'y kadugsong pa rin po. Ito yung sinasabi ko sa inyo, mga bypass na yan. Yan, malaking kalsada na po yan. Kabila po, doon tayo doon sa kabila. Yan, ari. Yan, sa mga pinsanin ko po doon. Yan, kina Christian doon sa kabila. Nung may pinuntahan po tayong manok. Kami po yung area dito sa kabila. Nandun po yung aming service. Sa labak po kami. Yan, may mga cottage na rin po yan, no. Kung gusto ninyong mamaligo din dyan, malinis din po yan. Ganda ng spot mga kainsan, oh. Gara. Diyan po kami area sa labak na yan. Napakaganda ng spot. Pwede po kayong may bumitin, oh. May mga lubid pa. Oh. Gara. Ang po ang isdaan. Hindi, ito po hindi ko pa po kayo kayo naiikot sa lahat.
Manila ka lang.
Parang nasa libro. Kami dati nung araw ay namamaupa po dito pag pag-aani. Sa mga sarsaga po ata. Ito. Ah, gara ng karabaw. Hmm? Nga, nga. Oo nga, oo nga. Marami mga isda din eh. Oo nga. Ay, utoy. Ah. <laughs> May pa-welcome, utoy. Aba. Hala, may pa-welcome. Nandadali ba? <laughs>
Pala pa ito ah.
Kala ka na ng tilapia din mo.
May tilapia utoy.
Nang.
Yung tilapia.
Nasaan? Ano bunga?
Bunga.
Ayun oh.
Oh, pala pa na naman.
May pawil kami. Nadali ka sir, nadali ka.
Sa balikat ko. Malaki tilapia.
Ah, kasama natin si Pinsan. Pinsan. Ano? <laughs> Nahihiya. Apo ni Kuya Sido. Bali, apo na ano.
Oo.
Yan naman po yung mga kapirbahay natin, kasama natin.
Dadala.
Mandadala po kami din eh. Yan, sina Utoy. Yun. Ah. Walang dyan. Nalipad Utoy.
Ulag, ang dami!
Ha?
Halika.
Ah, nalipad ay. <laughs> Ari na minsan pa po kami gusto magsama-sama. Eh eh. Dalagan ba Utoy?
Parang hindi. Dito ko may namuti. Huwag mo hapakan tala.
Nung minsan pa kami gusto magsama-sama.
Dito ko meron na eh. Nawala na. Ang dami eh. Nagbaba. Nagbaba na.
Tatanghalianin namin mga kainsan. Gusto kami magsasalo-salo. Ay hala.
Ah. Huwag mo hapakan. Huwag mo hapakan.
Yari Utoy, pilwag.
Meron pa na ito sa oh.
Ah, yari nga pala ah.
Awan ko lang sa parte dyan kung meron pa. Ayun pa oh. Yan, nakasabit na po oh. Ayan oh. Para wala.
Kumuha na eh.
Dami.
Yan pala. Yan, tilapia po. Sarap sa bawan. Yan po, ganyan talaga kalaki. Gawa ng isdang ilog ay.
Nawala. Wala na.
Doon ang madami sa kanyang...
Yung tabing iyon.
Mm.
Toy.
Yun, yun. Nahuli ko na doon.
Ayun pa oh.
Ay, ayun, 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 kuya.
Yun, namumuti.
Ay, ito, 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 ito.
Na ito pa isa.
Ito, ito. Yan.
Ah, nandiyan pa pala. Di pa naka ano.
Hindi pa po nakakaalpas.
Buti hindi inangat.
Ay, walang Diyo. Nasaan yun?
Yun. Oh.
Okay lang.
Nandiyan pa rin sa loob.
Nandiyan sa loob yan. Hindi yan, hindi pa nahuli yan.
Teka lang.
Hindi pa naman naangat eh, ano. Nandiyan sa loob.
Isirin mo.
Ayan, naka... Ayan.
Nano
Ay, nasa na.
Ayan, ayan, ayan.
to eh?
Tilapia ito. Yan, malapad.
Yan.
Yun, huli na. Isisirin mo.
Baya eh.
<laughs>
Hindi yan makakawala.
Ano?
Ah, ayun.
Malaki.
Malaki na rin.
Ganyan kalaki.
Ano, Joel?
Ano ba?
Bali tatlo na pala ito.
Ito talaga ang spot ko pag kunay sa kahang doon sa may eskwela.
Are, magandang spot ano. Are, yung iskwalang are. Ng tilapia ay batuhan.
Mm, batuhan ito halo. Kaya maganda ang spot din din.
Mga kaisan, naandun po sila Utoy. Pako po, panlahok po sa tilapia. Ay, husay na rin. Katsiingkok mga kainsan. Ay, naku po. Natuloy din. Yung aming, ari naman sa pabinabalak namin magkakapir bahay ay. Saka yung aking pinsanin. Pako po, pako. Pako pala ang mga kainsan. P- pwede mo nang igisang walang sibuyas. Oh, ha ah. Oy, kakarga ba?
Kaka
Ah, saan?
Hindi.
Ah, sa labak. Hihigop ng sabaw din mamaya. <laughs>
Sabi dito, pululit.
Ay, wala para dito na din ah. May antipara po ba doon?
Oo.
Kukunin ko.
Tatlo. Ah? Yung nandyan tatlo, nawala pa yung nandal dalawa dito. Ay, pa isa.
Huwag mo. Arko, huwag mo iangat.
Kunin ko ito pa. Kaya ako ko na. May dalawa pa ako dito eh.
Otoy, dalawa ito.
Tatlo yan.
Wala yung isa, wala. Dadalawa rin.
Tatlo yan. Sinabit ko na yun.
Ay, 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 ito, ito. Ito.
Hindi, hindi. Oo, kaysa. Ia iangat ko na lang.
Sige. Nasa bulsa na.
Oo. Bali lima.
Ito eh. Hindi ba ito makakula na, no? Hindi.
Yan oh, dami.
Ito, oh.
Yan oh, dami.
Dami. <laughs> Panalo! Lima pisa, lima!
Pang-ulam, pang-pulutan. Eko.
Ito naman hindi na nalaki. Ganito na talaga, ano?
Oo.
Ay, hindi na laki.
May nalaki yung mga nasa layon.
Madalang.
Madalang.
Ayan po, oh, lima.
Ako. Hirap.
Ah, sarap na rin sinabawan. Ito eh.
Manamis-namis.
Ah, sarap.
May dala ba kayo kamatis?
Matamis-tamis.
Dami.
Kamatis?
Ha?
May dala kayo kamatis?
Ay, wala.
Ay, anong ano natin? Ihaw.
Pako. Sasabawan na tulad ng luto ba natin po?
Ihaw natin na rin.
Ang tilapia sa layon, lalim na.
Oo, oh, arang yan laylayan. Tanaw ko yan dami.
Yung laylaya, pagkakapal ng tilapia, daang ko eh, pagkakapal, puro ganyan kalalaki.
Kakapal.
Oh.
Yan naman eh, hindi madadali sa pana yung ganyan kalalaki, kabilisan yan.
Kabilisan.
Magkano po ba? Ma mamana.
Ah, mana lang.
Ah, kalalim mo din.
Ba, pagkadami na pala na rin.
Nakahuli mo. Nakakahuli din.
Yun, ayun o. Meron isa, malaki. Meron. Meron, malaki.
Oo.
Ito ba? Meron ba? Sure mo.
Ah, sige, mamaya bisa.
Malaki ito, no? Ano? Itong kita ko eh.
Wala, wala. Wala tayo sa ano. Wala, lusot yun. Wala bisa din. Usay na rin mga kainsan, oh. Ah. Tilapia po.
Huli, huli.
Na may pako.
Huli. Sariwang sariwa.
Ah, ah. Ah, sarap po ito eh.
Sarap lang.
Ah, sarap minsan. Eh. Kakain po.
Kakain po.
Dali po.
Ayun tayo.
Ah, ah, utoy. Makalimot bianan aray.
Yeah.
Yan, ang ano ay. Kaya sarap minsan.
Yang bisa, no?
<laughs> Aba.
Kain po, kakain. Mukbang. Nelson.
Kain po, kain.
Yan na.
Hala, dali.
Sa tabi ko.
Ah, panalo ito, ito.
Ano ka sa
Ito.
Yan.
Ay,
Ito.
ah. Iyo na yan.
Bakbaka na rin.
Grabe.
Dala.
Ang tatala. Ulam namin mga ganito lagi pag tanghali.
Bisa rin.
Kakain po. Eh, si tatay kaya, ano, nag-aarado ko baka alauna na, ba't nadan pa, ano? Ito yun. Oh, higop po tayo.
Sige. Oh.
Ay,
Ah.
Hmm, ang dami.
ala.
Sarap.
Hmm. Bisa. Mimit. Ito kabisa utoy. Mm-mm.
Sabi,
Hmm.
Ang dami. Isa. Oh.
Da.
Eh, higop po ito na, oh.
Dami pa.
No, no, no.
Naubos namin. Dami niyan.
Kung agad yan.
Hmm?
Pagbabalik loob na sa iyo.
Nadala na.
No.
Ayun doon kung saan yung bagong ano.
Hindi mo daw kagaya. Pagpakyaw ay. May parte. May parte.
Kaya na.
Ano?
Ito, pinano, isa, oh.
Sabi, sabi. Dami niyan, oh. Yan, ah, yan.
Ay, kadami.
Tawa tayo yan. Kain.
Kain.
Sarap.
Yun pa ba?
Ah, makain po.
Sariwa, sariwa.
Ay, pinsan, oh. Ah, si ano, Sanjo.
Kain, kain.
Sarap.
Utoy, utoy. Mga tubong alupain po, are.
Mm-hmm.
Mga kami po, mga dito talaga kami sa barangay na ito, doon sa kabila. Kami lumipat lang sa puok.
Kaya walang ulam, pumunta na ng ilog. Dami ya. Masipag lang.
Sabaw lang ay ayos na po.
Ano eh?
Kaya dati ang mga tao pinsan ay ano, ay ano, hindi masaktin ano.
Oo.
May, may ganito lang ang ulam-ulam nila. Kami lumaki sa ganito lang ay.
Tulad ng mga mga bayan-bayan eh.
Hmm. Nung kami nasa Kakain!
Kain po. Kakain.
Uy!
Ah, dami kanin oh. Ulam, dami ulam.
Uy!
Dali.
Daming kanin, daming ulam.
Marami-rami. Sunod ng tanghalian. May pulutan pa. <laughs>
Mga katiganin.
Ito yung B N mo, pinsan. Ito.
Nakasama na yan doon.
Ah, din eh. Parang sinusubdivision ata, no?
Mm-hmm.
Wala na sinasaka doon, pinsan. Wala na.
Yan. Hindi na sa akin. Wala di pwede. Pag, pag inasahan natin ay maghapon. Dalawang piraso. Ba, walang bawas na meron.
Isda pa. Isda na.
Minsan, nga po. Minsan, ba?
Kaya ito.
Kaisan, yung po ay ano ha, mga native na tilapia. Kaya po yun ay ganong kalalaki. Maliit lang siya. Ito mga kaisan ay dinarayo. Ito ho, ano. Yan, dinarayo po itong lugar na ito. Yan, tayo pong naliligo oh. Hanggang dyan may cottage. Saka dun. Dun. Yan, puro cottage po. Yung amin po, dun ay laang. Dun sa dulo. Mas una po yung sa amin kaysa sa rito. Ito po yung bagong bypass. Yan. Four wheels na po yan. Dun yung atin sa kabila. Ito po ay mayroong pagkalakalaking bukal. Yan. Yan po ay malinis. Galing bundok. Tama naman po. Oh. Libre-libre yan. Yan, tama mga kaisan. Oh. Aba. Kaya suportahan ng isang bayan, ano? Pagkalaki. Ano? Huwag daw pong dumihan mga kaisan. Oh. Paunawa, ang bukal na ito ay buhay. Siya nga, bawal pong maligo. Aba, tama naman mga kainsan. Oh. Ah. Tapos ay pagkamahal-mahal ang babayaran na tubig yan, oh. Hmm. Ah, ah. Pagkahusay. Yan po'y galing laang din sa bundok, mga kainsan, dun. Yan, bundok yan. Burol. Hmm.
Nahigop ano. Marami po dito sa amin ganyan. Puro ganyan hanggang sa Pailaya. Puro yaman tubig. Saan? Pauwi na po kami. Napagbi na ano natin, napagbigyan natin yung ating mga kapitbahay, ating mga kaibigan. Baka mga ilang araw na uli. Diretso na po tayong uh, bukid. Yan mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.